Po, shout out po sa Kapares Mami T V Solid. Ayan po. Ayan. Ako'y nagluluto dito mga kaidol. Mayroon tayong naluluto dito na paborito natin. Ayan, nasalang na to. Alam nyo ba kung ano to mga kaidol? Ito po ay ginataang pagi. Sa tawag nito sa Bicol, ito po ay kinunot na pagi. Ayan po mga kaidol. Siyempre, meron din akong ano rito, yung sitaw. Adobong sitaw. Napakasarap to. Ayan. Sarap yan. Saka siyempre, mayroon din akong tamang-tama pala to sa partner. Uh, partner pala nito. Alam nyo mga kaidol, anong partner niyan? Sarap yan. Pag ganito, adobong sitaw. Partneran nyo ng, ayan po, bangus. Pritong bangus. Ang sarap niya. Diba? Pritong bangus. Paborito ni Art yan. Pritong bangus. Tapos with adobong sitaw. Takpan natin. O, diba? Sarap, sulit. Ito po yan. Okay, okay na po ito mga kaidol. Tingnan nyo mga kaidol ang adobong sitaw ko. Ah, diba? Sarap. Oh. Siyempre, ito ang the best talaga. Ginataang pagi. Tikman natin. Kung sarap na ba. Ay, ang sarap. Grabe. Art! Art! Halika, Art. Tikman mo yung ano, Art. Tikman mo yung pagi kung masarap na ba. Pan, pagi, tikman mo. Oh, masarap na siguro yan. Tikman mo yung pagi. Tikman po ni Art yung pagi. Kung okay na ba. Ano sa, ano, ano? Okay na? Yung sitaw, tikman mo. Yung sabaw. Huwag yung laman kasi di mo malasahan. Yung sabaw ang malasa niyan. Pag malasa ng sabaw, okay na. Yan po ang aking tagatikim, si Art, di ba? Ano? Okay na? Okay, ayos. Ayan po mga kaidol. Sabi ni Art, okay na daw. Titikman ko ulit. Ito talagang totoo na talaga. Ay, natikman ko na pala itong pagi. Masarap na pala ito. Yung sitaw pa lang na hindi ko pa natikman. Kaya, titikman po natin to mga kaidol, no? Ayan po. Sarap to. Eh.
Ay, ang sarap, grabe, sulit. Diba? Napakasarap. Mayroon na kami ginataang pagi, tsaka sitaw na adobo. Siyempre, hindi lang yan mga kaidol, no? Naluto ko ngayong araw. Mayroon din tayong iba-ibang menu. Ayan po. Ayan po, dami na pong menu natin naluluto dyan. Ayan, dami tayong iba-ibang klaseng menu dyan. Ayan, no. Kaya po ang aking kasama, si Ate Mary, si Art. Ay! Sino to? Sino to? Ay, si Ate. Dito pala si Ate.
Kamusta na, Jay?
Ah, okay lang, te. Saan ka na ngayon, te? Sa ano na? Dito sa...
J N T.
Ah, G N T. Ayan po. Dito, naalala nyo mga kaidol, ito po yung lagi kong kasama. Dito sa kantin. Nakikita nyo naman siguro, di ba? Bumisita pala. Oh, di ba? Ay, ang ganda pa rin ng ngiti ni ate. Hindi pa rin nagbabago. <laughs> Ito po yung anak niya mga kaidol, oh. Si Vince. Yay! Ayan, ano Vince? Lakasan mo, Vince!
Eh!
Ah, parang si ano lang ah. Kumain ka na, Vince? Kain ka na.
Ano hindi pa? Kumain na.
Oh, kumain ka na pala eh. Pa-soft drinks mo na lang. Soft drinks. Kuha ka na soft drinks. Inom kayo.
<laughs> Libre mo?
Oo nga.
Wala pa kasi ako sweldo eh.
Ako na ba? Ako bahala.
Oh, ayan anak mo, kanya soft.
Sige. Kumuha ka rito. Da, ano mo, ah.
Libre mo ha, libre mo.
Hmm, ayan, kumuha ka na.
Di bale, sa sweldo ko.
Sige, kumuha ka ng ano, Mountain Dew dyan.
Sa sweldo, ay! Sa sweldo ko, Jay.
Ano ba sweldo mo?
Ano, magpapasta tayo.
Ay. Gusto ko, sa sweldo mo, gusto ko ilibre mo sa, ah, gusto mo, ah, ilibre mo sa akin yung ano, punta, ano, punta tayo dun sa, ano, Singapore. Mamasyal tayo. <laughs> Ah, buksan mo, Art. Nandun, ah, Vince, doon yung ano, buksan ng Vince.
Di pa kaya, hindi pa kaya.
Yan, tapos, ayan, may bu nabuksan mo na. Ayan, buksan mo yun dyan.
Okay.
Ako, mga kaidol, no? Sipag ni Art. Oh. Ano ba? Oh, ayan na. Ayun, bigyan mo mama mo, pasigipin mo. Yung mga kaidol, no? Ito yung mga kasama ko. Ano, te? Kumain ka na, te? O, nagkape ka na ba? Kape ka na lang kaya?
Ha?
Magkape ka.
Pwede rin, magkape na lang.
Ah, sige.
Libre daw niya pa.
Ay, kay Vince na lang yung ano, soft drinks. Kape na lang yung mama mo. Art! Art! Timplahan mo yung, si ano, si ate. Kape daw, kape.
Bongal!
Nagwalis. Ayan mo na, nagwalis, nagwalis. Sisipag kasi.
Anong kape, te?
Ah, ano daw kape, te?
Namiss, namiss,
Ay, nagingay. Mga idol, nandito kasi yung ambulansya.
namiss ko na kayo makasama.
Ah, ano daw gusto mong kape? Pili ka dun, oh.
Namiss ko na kayo makasama.
Hmm. Kahit ano, kahit anong kape mo.
Basta pa sa sweldo ko,
Ano sabi mo?
Ha?
Anong sabihin mo sa akin?
Sabi ko, na-miss ko na kayong makasama.
Ayun, oh. Eh, mo na ba? Eh. Eh.
Siyempre.
<laughs> Ayan, no. Oh, di ba mga ka-idol?
Hindi ko alam yun, anak.
Grabe. Ayan po, papakapihin na po natin yan si ate kasi kasama ko yan eh. Ayan, timpla na po ni Ate Mary yan.
Hello.
Hello, Ate Mary.
Sa sweldo ko, Idol.
Ayun, shout out. Uh, ayun, shout out ka, idol.
Sa sweldo ko, ma, ano,
<laughs> Ayan po si Ate Mary, no, ating kasama. Ngayong araw na, araw na kasi ito siya, mga ka-idol. Kaya, ayan.
pakain ako, ano, Sana.
Aba, ayan po yung bangus kong piniprito. Ayan po, ayan po yung iba. Ah, lalaki yan, tataba yan, dagupan po yan. Oh, di ba?
Anong gusto niyong flavor?
Sarap.
Hawaiian.
So, ayan lang po mga ka-idol mo.
Hawaiian.
Maraming maraming salamat sa walang, walang, walang sawa sa pagsuporta kay Ka-Idol Inlite. I love you sa inyong lahat. Okay, ayan po si dati. Eh mo na, Bench. Ay, lakasan mo, Bench.
Hawaiian.
Eh, oh, di ba?